Sagittarius. <clears throat> Ito po ang ganap sa inyo sa August 16 hanggang August 31. Paalala po na ito po ay general reading. Kung hindi po kayo ang tinutukoy, maaaring ibang Sagittarius po ang tinutukoy sa reading na ito. Simulan na po natin. Ano po ang ganap sa mga Sagittarius sa August 16 hanggang August 31? May away, Sagittarius. Makakaaway mo yata asawa mo. May asawa ka ba, Sagittarius? Asawa ito. Ayan, kung mapaway ka, mag-ingat ka sa iyong pagsasalita nang makaiwas ka sa malalang argumento at hindi na humantong sa demandahan ng taong makaaway mo, Sagittarius. Pwedeng makaaway mo nga asawa mo. Ayun, asawa kasi ito eh. Ang iba naman sa inyo, Sagittarius, ano, yung okay yung pagsasama ng inyong mag-asawa. Kung okay, kung wala kayong problema mag-asawa. Ayan, nabubulol ako. <laughs> Wait lang. <clears throat> Sa mga Sagittarius na hindi nagkakaproblema sa kanilang asawa, sinasabi ng card na magiging maganda yung pagsasama nyo sa August 16 to August 31. At kung balak nyo daw magpakasal, swerte daw yung panahon na yan para kayo ay magpakasal. At lalo daw kayo magiging maligaya mag-asawa. Pwede rin naman ang meaning nito ay favorable long-term preposition or second chance, particularly in economical sense, Sagittarius.
Ayan. Magkakaroon nga talaga ng away. Ang iba sa inyo magkakaroon ng away. At ang makakaaway nyo ay asawa nyo mismo. At dito, bababa ang iyong moral at mangangailangan ka rito ng suporta, SAGITTARIUS. Ingatan mo rin yung kalusugan mo dahil maaari kang magkasakit. Mag-ingat ka rin sa aksidente, SAGITTARIUS. At huwag kang gumawa ng masama sa iba para hindi ka malasin ng makarma, SAGITTARIUS. Sa August 16 to August 31 yan ah. Eight of Clubs, SAGITTARIUS, may magbibigay sa iyo ng problema. Kaya ikaw ay magkakaproblema dito. Pwede rin baka ikaw yung magbigay ng problema rito, SAGITTARIUS. Third party, maaaring siya yung magbigay ng problema sa'yo o ikaw yung magbigay ng problema sa third party, SAGITTARIUS. Affected yan kung sino man yung bibigyan ng problema rito. Apektado yan sa problema. Meron dito ng Seven of Hearts. May tao rito, SAGITTARIUS, maaaring ikaw, hindi ka tapat sa asawa mo o sa karelasyon mo, SAGITTARIUS, hindi ka tapat. Pag malayo ka dyan, maaaring nanliligaw ka o nagpapaligaw ka, SAGITTARIUS. Maaaring meron din third party nga, ayan, third party, SAGITTARIUS. Mahal mo yan kapag kasama mo lang, pero kapag malayo ka na sa kanya, iba na mahal mo, SAGITTARIUS. Meron kang kapartner, pwedeng kasama mo sa negosyo mo o kasama mo sa trabaho mo. Ang may gusto sa'yo, SAGITTARIUS, kung may trabaho ka dyan, may nagkakagusto sa'yo, pwedeng ito ay bakla o tomboy, at maaaring magka-problema ka dyan, SAGITTARIUS. Maaari din naman ang kasama mo mismo sa trabaho mo o sa negosyo mo ay mismong asawa mo at magkakaroon ng problema sa inyo. Sa August 16 to August 31, SAGITTARIUS, ayan. Lumalabo na yung mata ko. Mukhang kailangan ko nang magsalamin. At may Five of Hearts dito, SAGITTARIUS. May taong ano rito, naninibugho. Nagseselos, SAGITTARIUS. You know, kaya pala magkakaroon ng away. Maaaring makaaway mo nga yung asawa mo. Ito away, oh. Nagseselos, SAGITTARIUS, yung asawa mo. Maaaring may third party. Pinagseselosan yung third party, SAGITTARIUS.
At sa sobrang galit nito, selos nito, maaaring makagawa ito ng bagay na ikasisira mo, Sagittarius. Pwede makagawa pa yan ng hindi maganda sa'yo. May Ten of Clubs dito, Sagittarius. Kung meron kang negosyo, Sagittarius, may paglago sa August 16 to August 31. Saswertehin ka daw sa pera, Sagittarius. Maaari ka magkapera galing sa negosyo mo, o yung pera ay maaaring ibigay sa'yo, no? May pag-travel ka rito eh. Maaaring sa pag-travel mo makatanggap ka ng pera sa August 16 to August 31, Sagittarius. Sa pupuntahan mo, ayan, magkakapera ka. Sa iyong pag-travel, may makikilala ka ng mga bagong kaibigan o lalaking magugustuhan mo, Sagittarius. Ayan. Maaari rin naman talagang ikaw ay makatanggap ng pera sa pag-travel mo, Sagittarius. Ayan, yan po ang ganap sa inyo. Alamin pa natin. Lumalabo yung mata ko, no? Magsusot ako ng salamin. Meron ditong Scorpio, Pisces o Cancer, babae, Sagittarius. Ayan, Scorpio, Pisces o Cancer. Maring ito ay mag-travel, ano? Magta-travel ito kasi hindi. Ano? Maring ikaw, Sagittarius, maring ikaw yung mag-travel dito. Kasi dahilan ng pag-travel mo ay maring, pwede rin na baka ikaw o itong Scorpio, Pisces o Cancer na ito, babae ha. Basta may tao rito, Sagittarius, ang mag-apply ng trabaho sa August 16 to August 31.
Ang iba sa inyo, Sagittarius, ay may trabaho at nagbabalak mag-resign kasi mag-a-apply sa ibang kumpanya. At ang iba nga ay walang trabaho at mag-a-apply ng trabaho sa August 16 to August 31 at sa inyong pag-travel, pagbiyahe o pag-apply, may makikilala kayo na pwede niyo maging third party kung meron kayong asawa. Pwede rin naman, Sagittarius, yung third party yung magta-travel dito. Kasi mag-a-apply ito. Ayan, Sagittarius. May third party nga rito. Ayan. Ay, wait lang. <gasps> Nalaglag yung mic. Tumapat si King of Diamond. Maring ang third party, baka isa kang babaeng Sagittarius. Tapos, may lalaki ditong Capricorn, Virgo, Taurus. Maring siya yung third party. Dito, may pag-travel. Maring ang dahilan ay dahil sa bagong business deal o dahil sa nakabili ng bagong bahay. Ayan, Sagittarius. Maring ikaw nga. Ayan. Hindi ka ba tapat sa iyong karelasyon? Hindi nga. <laughs> Ayan, no? Seven of Hearts, Sagittarius. Hindi ka tapat sa iyong karelasyon. Pwede nga may third party ka, Sagittarius. Lumabas na rin yan kanina. Tatlo kasi tao nakikita ko dito eh. Dito may nine of spades. Bababa ang iyong moral. O kung hindi ikaw yan, maaaring isang Scorpio, Pisces o Cancer, babae. Ang tinutukoy kung hindi ikaw, Sagittarius, meron dito Scorpio, Pisces o Cancer na babae. Ayan, maaaring bumaba ang kanyang moral at mangailangan ng suporta sa August 16 to August 31. Maaari din magkasakit kung hindi niya aalagaan ang kanyang sarili. Pinag-iingat din siya sa aksidente at huwag gumawa ng masama sa iba para hindi siya malasin o makarma. Sagittarius, pwedeng ikaw ay itong Scorpio, Pisces o Cancer na ito na babae.
Five of Hearts, naninibugho sa galit. May galit dito. Pwede nagseselos. Sagittarius. At maaaring ang nagseselos ay isang Capricorn, Virgo, Taurus, lalaki. Oh, sumunod eh. Maaaring siya yung nagseselos dito. Sagittarius, isang Capricorn, Virgo, Taurus, lalaki. Ayan, kung meron kang kilalang Capricorn, Virgo, Taurus, lalaki, ayan, maaaring siya na yan. Sagittarius. Pwede makagawa yan ng bagay na ikasisira mo sa iba. Pinagseselosan ka yata nito. O baka makagawa yan ng, alam mo na, kasi yung tao nagseselos, ay hindi bugo, minsan nakakaisip ng masama yan sa kapwa. Hindi mo alam, may binabalak na pala. Ayan, meron third party. Tumapat yung Three of Spades sa isang King of Diamond. Maaaring siya rin yung third party, ano? Sagittarius. Jowa? Jowa niya, ano? Jowa niya ito? Si ano, jowa mo? Sagittarius? Oh, bahala ka na makaresonate sa mga sinasabi ko. Ito ikaw, isa kang batang Sagittarius. Siguro mga edad mo nasa 20 plus o 30 plus. Meron kang pag-travel, oh. Sagittarius. Maaaring dahilan sa ay dahil sa bagong business deal o dahil sa nakabili ka ng bagong bahay o lilipat ka ng bahay. Hindi ka tapat oh, sa asawa mo. May asawa ka. Pero may third party. Alamin natin yung outcome. Pati ako nalilito rito sa binabasa ko ah. Ano po yung outcome sa mga Sagittarius August 16 hanggang August 31? Parang nakikita ko parang Ang gulo, no? Parang jowa niya, jowa pa nung isa. Tapos yung isa, may jowa rin isa. Ano ba? <laughs> Ano pa yung outcome sa mga SAGITTARIUS sa August 16 hanggang August 31? Ano pa yung ganap? Ano pa yung outcome sa mga SAGITTARIUS sa August 16 hanggang ano pa yung outcome sa mga SAGITTARIUS? Uy, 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 uy. Bakit? Wait lang, kukunin ko yung iba. Pause ko muna. Ayan. Ang layo kasi ng ano, tinalsikan ng ano. <laughs> Ikaw ito, SAGITTARIUS. Isa kang lalaking SAGITTARIUS. May Four of Clubs dito. May manloloko. May manloloko dito. Pwede ikaw yung manloloko dito o ikaw yung lolokohin dito, SAGITTARIUS. Ingat kung ikaw yung lolokohin dito. Pwedeng ang taong ito ay lokohin ka sa pera o lokohin ka sa pag-ibig, SAGITTARIUS. O anumang klaseng gagawin ito, kung anumang klaseng panloloko yung gagawin niya sa'yo, SAGITTARIUS, mag-ingat ka. Ayan. Kasi may tao rito yung kumbaga balak kang pabagsakin, SAGITTARIUS. At may tao ang magbibigay sa'yo ng problema rito. Kaya ikaw ay magkakaproblema dito, SAGITTARIUS. Pero kung ikaw ang tinutukoy dito, SAGITTARIUS, maaaring ikaw yung magloko, maaaring lokohin mo yung asawa mo sa August 16 to August 31, SAGITTARIUS. Pwedeng lokohin mo sa pera o lokohin mo sa pag-ibig, SAGITTARIUS. Ingat ka lang kasi may magbibigay sa iyo ng problema dito at ikaw ay magkakaproblema sa August 16 to August 31, SAGITTARIUS. Ayan. Yan po yung outcome. So, ayan po ang ganap sa inyo mga SAGITTARIUS. Kung nagustuhan nyo po ang aking reading, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. At sa mga subscriber po, maraming salamat po.